Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store business, dito sa ating YouTube channel. At eto nga na naman guys, ay mayroon po akong nabasa sa mga comment ng ating mga vlogs at talagang dumadami na po ang ating mga viewers at mga silent viewers na interesado dito sa ating usaping Sari Sari Store. So eto ang ating pag-uusapan natin ngayon guys ay dapat bang sahuran natin ang ating sarili dito sa ating tindahan, dito sa ating Sari Sari Store. Ito po ay katanungan ni Ma'am Makor Laigo. So ito, mega mega shout out sa iyo ma'am, ang ating isang subscribers na isang OFW. So ang kanyang katanungan ay silent viewer nyo po ako sir, isa din akong OFW, nagtayo ng Sari Sari Store for my investment kasi ang kita naming OFW ay kulang at kulang sa kabutihan lang ng may Sari Sari Store sa Pinas, kung gipit ka, may pagkukuhanan ka. Ang kumita ng pera sir ay sipag at tiyaga, ang kanyang sinabi dito sa kanyang comment. Ang kanyang tanong guys ay napakaganda at para sa iyo tong vlog ko at saka yung mga ibang Sari Sari Store kung hindi pa nila alam guys ang tanong niya. Ang tanong ko sir, paano mo naman pasasahurin ang sarili mo sa sarili mong Sari Sari Store? Tips naman dyan sir kung paano. So napakaganda po ang kanyang tanong dahil napakadami po ang Sari Sari Store guys na nagtayo pero hindi po nila sinasahuran ang kanilang sarili dahil nga po ay maliit lamang po ang kanilang tindahan. So paano nga ba natin sasahuran yung ating sarili guys? So eto kasi kung isipin natin ay parang napaka-social naman po natin talaga kung talagang sahuran po natin, parang isang malaking kumpanya na po yung ating tindahan para sahuran natin ang ating sarili. So eto guys, para sa iyo po ito mga kabayan, ang ating OFW na masungid na sagot taga-subaybay dito sa ating channel. Maraming salamat sa comment mo at saka kay Ma'am Ma'am Alice Fala S. Mega mega shout out sa iyo ma'am. Isa rin ating subscribers, Ma'am Alice Fala S. Isa siyang ating subscribers na nagpapabati sa atin. Tinatanong niya kung magkano yung ating benta sa isang araw guys. Ay tulad ng aking sinabi ay wala po tayong standard dahil nga po dati ay ang ating quota ay 15,000 to 10,000. Ngayon guys, napakadami na pong nagtayo dito sa katabi natin. Kung mapapanood mo yung mga previous vlog ko, makikita mo kung gaano karami ang ating customers. So medyo mababa na po yung ating quota ngayon. So thank you very much sa iyong pagko-comment dito sa ating vlog. So katunayan lang po guys na napakadaming gustong magtayo dito sa ating tindahan. So eto, pag-uusapan po natin guys yung paano Tayo sa sahod dito sa ating tindahan. Ang sabi ni Dole dito sa tindahan guys, kapag ikaw ay bantay dito o ikaw yung nagbebenta, kailangan mayroon kang sahod at mayroon ka ring dapat SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Kailangan mo itong ire-registered. Dapat ikaw ay registered din sa kanilang bilang isang taxpayer guys. So eto, pag-usapan natin guys, baka yung iba kasi ay mali yung kanilang pagkaintindi dito sa aking sinasabi kasi hindi naman po talaga applicable na sa lahat ng tindahan na sahuran natin ang ating sarili. So eto, paano nga ba natin sasahuran ang ating sarili at paano natin ilang percent ang ating isasahod kung depende doon sa kalaki ng ating benta sa isang araw guys. So eto, ang kalimitan kasi ng ginagawa ng mga sari-sari store guys ay kinukuha yung 10% at iniiwan yung 10% kasi ang markup talaga dito dapat ay magiging 20% pataas, pwede rin pababa, depende doon sa style mo, doon sa iyong lugar. Pero sa akin karamihan ang aking markup dito ay 20% guys dahil ako ay gumagastos pa ako ng pamasahe minsan. So pag-usapan po natin yung ating sahod sa ating sariling tindahan. So ito, 10% guys yung aking kinukuha. Kung halimbawa nakabenta ako ng 10,000 sa isang araw, ay meron na po akong 1,000 na tinanggal dito sa ating 10%. So saan po pupunta yung 10,000? Ay yung 1,000 na ating tinanggal na porsyento. Tapos yung 1,000 din ay maiwan sa tindahan kasi 20% yung ating patong. So hati tayo, hati yung sa tindahan. So para hindi siya malugi o kaya para hindi siya mabankrupt. So ang gagawin ko dito sa 10% na kinuha ko guys ay tatanggalin ko dito yung ating 3% para sa kuryente at saka para din sa iba pang expenses ng ating tindahan. So ayun yung ating, mayroon pa akong natitirang 7% guys na para sa sarili ko o kaya para sa doon sa tinatawag na ipon. So yung ipon na yon, ayun na yun guys yung ating sahod na sinasabi kasi kung kukuhanin mo pa rin doon yung sahod mo tapos ipon, parang isa na rin din yung ating kinalabasan kasi hindi naman to talagang malakihan na parang grocery na kailangan mabukod mo yung ipon, mabukod po yung kita ng tindahan at saka yung sahod mo. So pwede mong i-apply yon guys, pero kapag ganito lang kaliit yung tindahan mo ay hindi mo po yon magagawa dahil yung kinuha mong 10% ay ayun na rin po guys yung iyong sahod. So parang ano mo na rin dito na wala kang namang ginagawa, so ikaw talaga yung magbabantay para mas kumikita ka rin kaysa doon sa halimbawa pupunta ka doon sa magtrabaho ka doon sa kumpanya, ng habang buhay kaysa dito ay pwede kang mas manalo ka dito sa business kaysa doon sa magiging empleyado kasi pwede mong palakihin ito, pwedeng magbago yung benta mo sa isang araw, pwedeng tumaas at pwedeng madoble, kaya yun yung magiging kita mo, yung profits mo, ayun na rin yung magiging sahod mo guys. So kapag ganito yung kaliit ng tinda mo, pero kapag malaki guys, iba yung sahod mo, iba yung profit ng tindahan. So magkabukod po yun. So sana maging malinaw at sana sahuran din na talaga natin yung ating sarili kasi tayo yung pagod. Hindi rin po tayo makakalabas, makapag-shopping, shopping, makapag-social, social, makapag-birthday, birthday. Ay kailangan magbigay ka din ng para sa sarili mo at huwag mo rin naman sagad-sagarin. Kailangan mo rin magtabi para sa iyong emergency fund para hindi po maapektuhan ng iyong tindahan guys. Kasi kung hindi mo binigyan ng pansin ng emergency fund, bigla-bigla nagkaroon ng hindi mo natin maasahan, kahit sino naman ay magkakaroon talaga ng emergency, ay kailangan dapat paghandaan natin to. Kung hindi, hindi mo na paghandaan to, sigurado ako guys, magkakanda-kanda utang ka dyan, kuha ka ng pera mo dito sa tindahan mo hanggang sa yung tindahan mo guys ay hirap na siyang bumangon, hirap na siyang magpalaki. So paano na kung yung pamilya mo ay malaki at hindi mo ito napaghandaan ng maayos, ay apektado ang iyong business guys. Para matulungan mo ang iyong tindahan at saka yung profits mo at so yung kita mong 10%, kailangan mayroon ka pang ibang other source of income. Kaya na sa akin ay hindi lang po ito yung aking source of income. So mayroon kaming palayan kasi hindi mo naman pwedeng bantayan na maghapon yung palayan. Dadalawin mo lang sa umaga at saka hapon. Pag habang wala ka ng customers ay pwede mo na puntahan ng hapon. So hindi lang po yan guys, pwede rin po tayong mag-alaga ng mga hayop, mga baboy. Pwede rin po tayo mag-alaga habang tayo ay nagbabantay dito para yung ating source of income ay tuloy-tuloy po yan. So mayroon po tayong iba pang pinagkakakitaan ng investment, pero hindi lang po natin to babanggitin dito guys kasi alam naman natin ay limitado lang po ang ating sasabihin dito dahil about sari-sari store lang. Ang sinasabi ko lang guys ay magkakaroon po tayo ng idea na wag hindi lang po sana sari-sari store para mas mabilis po ang paglago nito kagaya sa akin. Yung unang taon ko ay hindi ko po kinukuha, talagang dire-diretso siya, nagpaikot siya na nagpaikot at nag-boom po yung ating tindahan at talaga naman ay napakadami po nating customers nung nakaraang taon. So hanggang sa nakita nila tayo, na-inspire sila tayo, ay sila man naman ang nagtayo dito sa ating kapitbahay, mga iba-ibang lugar, at nakikita nila yung ganda ng ating tindahan, yung kanilang setup noon ay ginaya yung ating setup guys. So proud din naman ako dahil natutuwa ako at Nakikita nila yung ganda ng ating tindahan ay mayroon din naman silang improvement. So ayun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dun sa nanood ng ating last upload na 3 million. So napakadami po nag-comment doon. Sana nga ay makaabot po tayo ng 3 million guys sa lahat ng mga OFW na gustong-gustong mag-business kasi gusto na pong umuwi sa Pilipinas dahil pagod na pagod na po dito doon sa ibang bansa kasi 15 years din ako doon sa ibang bansa guys. Talagang napakahirap naman po. Talagang bawat buwan ay magpapadala ka sa pamilya mo at napakahirap yung sitwasyon mo doon. Stress, homesick, tapos nagpadala ka ngayong araw, bukas may tatawag ulit sa'yo. So parang akala nila ay araw-araw ka sa sahod doon, pero buwanan ang sahod doon guys. So napakahirap po ang kalagayan ng OFW dahil nadanas ko na po yan. Pag uwi nyo guys, mag-business po kayo at ipunin nyo po maigi yung iyong mga pera. Huwag po kayong magpautang na magpautang ng malaking pera dahil napakahirap po yan as singilin. So ayun, salamat sa mga nagko-comment dito sa ating mga YouTube, dito sa ating YouTube, at saka sa lahat ng mga naniniwala dito sa mga binibigay nating tips. Thank you very much sa inyo. At hindi po basta-basta ganun kadali guys yung ating ginagawa kasi nagsishare po tayo ng mga tips natin. Yung mga subscribers natin ay nakasubaybay sa atin. So mag-ingat po tayo doon sa ating pagpapatakbo ng ating business. Kailangan marunong po tayo at hindi lang po natin ito basta-basta ipinut up. Kung hindi, eto guys, dito na po umiikot ng ating buhay hanggang sa ating pagtanda. Ay pwede rin natin dito guys ipamana sa ating mga anak dahil ito ay napakagandang business nga dahil nandito lang po sa ating bahay. Hindi po ako nangungupahan guys at talagang ito po yung binigay ng Diyos sa akin na blessings. Nandito lang po sa harapan ng bahay yung ating tindahan. So ayun guys, ang ating latest updated natin dito sa ating tindahan. At tuloy-tuloy pa rin naman yung malakas na benta natin. At so wag po tayong mabibigla sa mga pagtaas ng mga presyo dahil halos parang nagkakarera na silang nagtataasan. So ayun guys, thank you very much sa iyong panonood. Mega mega shout out ulit sa ating mga <laughs> katim kasari dyan. Hindi ko na po maisa-isa dahil sila ay napakagaling na vlogger. Napapanood ko po yung mga vlog nyo guys at ako po ay natutuwa dahil kung nilalagay ko yung sarili ko sa inyo guys ay napakahirap po yung magiging vlogger ka tapos sari-sari store ka pa ay talagang ang hirap pong mag-isip ng mga content. So thank you very much kay Ma'am Makorlaigo, yung ating nagbigay ng comment na isi-share ko sa inyo na dapat naman talaga ay sahuran natin ang ating sarili dahil tayo yung pagod na pagod dito ay kailangan dapat tayo ay magkaroon ng sariling salary kasi tayo yung nagtatrabaho. So thank you so much sa iyong comment, ma'am. At saka kay Ma'am Alice Pala S, thank you so much sa inyo. Mega mega shout out sa iyo, ma'am. So hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana makapag-upload po tayo bukas. Bye!